Hello mga sisi ko, good morning. Good morning pa kasi nga hindi pa nakaabot ng twelve. <laughs> Dito ako na party sa school supplies ko kasi yung mga uh, nabili ni Kuya Dave kahapon ay maglalagay tayo ng ano ng price. Lagyan ko talaga isa-isa ng mga price. Ganito, iyan, para kapag may bibili, hindi namin makalimutan dahil alam nyo naman si Ate Rose at si Kuya Dave ninyo ay medyo tumatanda na. And mga sisi ko, paparating na yung <laughs> natawa ako no, yung gi-order ko na organizer. So, aabangan natin yan. Pagdating ngayon, uh, isusunod ko vlog dito. And meron pala akong i-share sa inyo, ha. Uh, kung napansin ninyo, asa na yung resibo pa? Doon, oh. Kung napansin ninyo, yung mga nag-o-order sa grocery, meron lang talaga akong na ano dito. Kasi nga, may cowbell sila. May cowbell sila na forty-three point, ayan, ito yung resibo. Kararating lang kasi. May cowbell sila na forty-three point twelve. Tapos, meron din silang cowbell na thirty-nine point thirty. So, lagi akong nag-o-order, siguro mga one month na. So, gitry ko siya mga sisi, lima-lima lang muna. Limang yung tag forty-three, lima din yung tag thirty-nine. Kasi gusto ko talagang tingnan kung uh, ano ba talaga yung diferensya. Kasi dalawa ang cowbell nila. Ayan, ito yung cowbell ko na nabili last na isang box na ang price pa nito is thirty-five pesos pa lang. So, ito na lang yung naiwan. Ngayon, ah... Uh, maswerte ako kasi nga may stock na sila ng cowbell na tag forty-three at tag thirty-nine. Ngayon, bubuksan ko. Kasi nga, naano talaga ako dito. Wait lang, kuha tayo ng cutter. Bakit dalawa yung cowbell nila? Kasi pag sa grocery, isang cowbell lang naman yung ano. Ikot natin yung cam para i-open natin yung box. Ito yung box na nilagyan ng ano, ng gatas. So, oh, may ano pa yan, grocery. Gamit tayo ng cutter, mga sisi. Yan. So, meron tayo ditong Bear Brand na choco. Yan. Tingnan natin yung cowbell talaga. Dalawang uh, pack ng Bear Brand. Tapos, ito lang muna yung kinuha. Choco yan siya. So, nag-order ako sa kanila ng sampung swak sana. Sampung tay ng swak, kaya lang walang stock. So, ito lang muna. Titingnan ko ngayon kung, ayan, o, oh, sampu. two, four, six, eight, ten. So, titingnan natin ngayon bakit dalawa ang cowbell nila. Ayan. Ito, tingnan natin kung ano ba talaga yung kaibahan ng cowbell na, na binili natin. Ayan ha, tingnan natin. Bakit iba-iba ang price? Uh, sige, basahin ko muna. Wait lang po.
Ayan o, oh, ayan o, para klaro o, Cowbell Condensada can three seventy-four gram, forty-three twelve. O, ayan dito sa ilalim, yan o. Cowbell Condensada can three seventy-four gram, thirty-nine point thirty. Ayan o, dalawa yan siya. Isang buwan na akong naano nito. Bakit ano ba talaga ang pagkakaiba? Hindi naman pwedeng ang isa is pa-expire na kasi nga ubos nga, ubos na, ubos nga palagi pag mag-order. Okay. Okay, so dito tayo banda mga sisi. <laughs> Natatawa kami ni Kuya Dave nang dahil sa cowbell. Grabe, matatanda na talaga. Di namin napansin kaagad. Ang kaibahan pala sa cowbell na tag uh, thirty-nine point fifteen at saka yung forty-three point thirty. Ba yun? Basta. Ang kaibahan pala, thank you so much sa nag-comment. Ayan, nag-comment na hindi namin napansin. Ang ito palang mas mahal sa grocery na forty-three point thirty ay ito. Ayan, tingnan nyo ng mabuti. Kondensarap. Ayan, oh, hindi namin na mapansin <laughs> agad ni Kuya Dave. Tapos, ito palang uh, mas mura sa grocery na tag uh, thirty-nine hanggang ngayon, thirty-nine. Ayan, mga sisi. Ayan. Kondensada. Kondensarap, kondensada. Sa grocery, wala ka nang makikita na kondensada. So, ang makita namin doon ay kondensarap. Kaya mas uh, mataas ang price nito. Dalawang klase. Kung hindi mo siya tingnan ng mabuti, hindi mo talaga mapansin. Kasi nga, sa kulay, kahit nasa kulay naman, oh, walang pag, uh, walang um, ano yung pagkaiba, mga <laughs> sisi. Hala, grabe. Tapos, itong mas mura, iba yung takip. Ayan, oh. Hindi siya kasing ganda nitong mamahalin na miserep siguro ito. Ah, ito sticky siguro, mas pinatamis ito, mas malabnaw. Ito, ito yung original dati na binibili natin. Tapos siguro nag-ano sila ng mas masarap, mas sticky. Ayan, ito ng kondensarap. Tapos, ayan, sa lata naman makita natin na napakakintab. Itong medyo less ang price, hindi siya gaano kakintab. Ayan, no? Late na talaga kami ni Kuya Dave. Kasi nga, uh, siguro one month na din akong nag-order nito sa grocery. Out of stock palagi, kaya hindi ko talaga nakita kung ano yung kaibahan. Kaya nga nag-order ako ng limang ganito, limang kondensarap, limang kondensada. So ngayon lang namin na ano talaga yung bakit nagkaiba yung price, iba na din pala yung pangalan. Ayan, comment down below kayo mga sisi ha. Ayan. <laughs> Ay, iba na talaga pag matanda na. And speaking of school supplies, dito tayo na side kasi itong mga notebooks, ito, ito, mga sisi ko. Ayan, may natira pang two, four, six, eight, ten, twelve. Ang price ko ngayon nito is twenty-eight, di ba? Bumili ako before, nung wala pang pasukan, twenty-eight ang price, ayan. So ngayon, ang bagong price na nito ngayon, nung nabili ni Kuya Dave kahapon, kasi hindi ko nasabi sa inyo yung price, twenty-five na ang isa. So ang gagawin ko ngayon, uh, twenty-five ang puhunan, thirty na ang benta ko sa isa. So yun na nga ang gagawin ko ngayon, papalitan ko itong twenty-eight ng thirty. Buti na lang hindi pa siya naubos, nakahabol pa tayo. So nandito sa box ngayon yung mga pinamili kahapon ni Kuya Dave na mga notebook. Yan, lagay muna natin. Pero papalitan ko yan ngayon mga sisi ko. Ito, itong kahapon na nabili ni Kuya Dave, twenty-five na ang puhunan. So, thirty na talaga ang benta ko nito mga sis. Kaya, ugaliing i-check palagi yung mga price para maka, ano pa tayo, maka-mark up ng medyo konti. <laughs> Kasi hindi natin mamamalayan minsan na ay yung item na binibenta natin ay balik puhunan lang pala. Kaya pag may time na ganito, may pagkakataon na ganito, may, na, may natira pa, papalitan na kaagad natin para sa susunod na pagbili natin. Uh, ang price na nandito ay hindi natin ito masunod kasi lugi na tayo. Yan po yung purpose kung bakit uh, nagpapalit tayo agad ng presyo, para hindi natin masunod yung old pag meron tayong bago. Kasi minsan hindi natin na uh, mamalayan na akala natin same pa rin, kaya palitan na talaga kaagad. Alam niyo naman ngayon halos monthly tumataas yung price mga sisi. Unsa man?